Di naman kailangan magaling ka sa lahat ng bagay. Kung saan ka magaling, doon ka lang. Huwag mo akuin lahat. Alright sa negosyo. Pag-uusapan natin sa video na ito, di kailangan magaling ka sa lahat ng bagay. Kung nagsisimula kang negosyante, para sa ito. Ako nga pala si Roy Condes, isang entrepreneur. Kwento ko lang, no, nung nagsisimula ako sa pagnenegosyo, akala ko kailangan alam ko lahat, kailangan magaling ako sa lahat para magtagumpay ako. Ayun ang sukatan ko para magtagumpay. Pero nung nalaman ko, along the way sa pagnenegosyo ko, hindi pala totoo yun. Kailangan marunong tayong makinig at alam natin kung saan tayo magaling at tanggapin natin sa sarili natin na hindi natin kaya lahat ng bagay at hindi natin magagawa na magaling tayo sa lahat ng bagay. Ayun ang katotohanan sa pagnenegosyo. Hindi pwedeng magaling ka sa marketing, hindi pwedeng magaling ka sa sales, hindi pwedeng magaling ka sa creative thinking pagdating sa negosyo dahil yan lahat ay may mga bagay o mga tao na makakatulong sa iyo pagdating sa negosyo. At ikaw bilang negosyante, kailangan mong mag-isip ng mabuti, magplano, dahil ikaw ang head ng negosyo na tinatayo mo ngayon. Ayun ang pinakamagiging main role mo. Hindi mo kailangan akuin lahat, hindi mo kailangan maging magaling sa lahat, dahil mag-focus ka lang kung saan ka magaling at ikaw lang makakasagot na sa sarili mo. Kagaya ko bilang isang negosyante na tulad mo, nalaman ko yung kakayanan ko o kung saan ako magaling. Doon sa production, sa critical thinking and problem solving. Doon ko pinokus yung sarili ko. At yung ibang mga area ng business, pinagkatiwala ko na lang din sa mga business partner ko, like asawa ko, at yung mga downline ko, mga empleyado ko, nasa tingin ko, magagawa nila yung task ng maayos at maganda na hindi ko na kailangan isipin pa. Sa pagnenegosyo, kailangan marunong tayo mag-delegate at magtiwala sa mga taong kasama natin sa negosyo. Dahil tulad nga ng sa sinabi ko nung umpisa, di kailangan magaling ka sa lahat ng bagay. Kailangan alamin mo lang kung saan ka magaling o saan ang expertise mo sa pagdating sa negosyo at mag-focus ka lang doon. Bilang negosyante, kailangan i-mindset natin yung sarili natin sa ganun. Naniniwala ako kung nagagawa ko ito yung mga ganitong bagay, alam ko magagawa mo rin. Kaya galingan mo lang kung saan ka magaling, mag-focus ka, at alam ko magtatagumpay ka. Magkita-kita tayo. Kung nagustuhan mo yung video na ito, please like and share para marami pa tayong maimpluwensyahan ng mga susunod na entrepreneur tulad ng mga estudyante, empleyado, OFW at mga seaman. O nga pala, gumawa nga pala ako ng Facebook page. Paki-like and share na lang pati yung community na ASN Community para tuloy-tuloy ang usapan nating negosyante. Tandaan, halaman lang mahiyain pero sa negosyanteng madiskarte, pamilya may makakain. Salamat, to God be the glory.